Sinasabing bagman ni First Lady Liza Marcos, pinapaimbestigahan sa I C I na isang cultural and peace advocate. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Joyce Adra.
R M N Live Report.
Hiniling sa Independent Commission for Infrastructure ng isang private citizen at nagpakilalang cultural and peace advocate uh, John Santander na imbestigahan ang aniya'y koneksyon kay First Lady Liza Marcos ng sinasabing bagman ni Senador Chiz Escudero. Tinukoy ni Santander si Maynard Ngu na anya'y may koneksyon sa unang ginang. Sa kanyang pagtungo sa I C I, nagsumita ng letter of sentiment si Santander.
Uh, kung mapapansin natin, dun sa final naming letter of sentiments, attached of that, of course, ito yung mga pictures na may kinalaman dun sa, of course, si Maynard Ngu and First Lady Araneta Marcos. So, naniniwala ako na uh, dapat imbestigahan ng I C I yung ganitong uh, uh, sitwasyon o concept. So, part of that, nandito
Si Maynard Ngu ay kabilang sa mga inilagay sa Immigration na Lookout Bulletin Order kaugnay ng Flood Control Project scandal. Kasama mo sa D Z X L Manila, Radyo Man Joyce Collantes Adra, TatakRMN.